Mga mamimili, pwede kang maging mapili. Karapatan nating mga consumer maging choosy sa produktong binibili natin. Ako po si Attorney Matet Mangabat at narito ang ilang K M B I, kaalaman sa mga batas at impormasyon just for you. Tayong mga consumers ay protektado under Republic Act seventy-three ninety-four or the Consumer Act of the Philippines, which established the standards of conduct for business and industry to safeguard consumers against hazards to their health and safety and against deceptive and unfair trade practices. Ilan sa mga prohibited acts under Article fifty of R A seventy-three ninety-four? Ang pag-claim na ang isang produkto o service ay sponsored, approved, may ingredients, gamit, o benefit na hindi naman totoo. Ang pagsabi na ang isang product o service ay may particular na standard, quality, grade, style o model na sa katotohanan ay wala. Ang pagsabi na ang produkto ay bago, original o unused, gayong ito ay deteriorated, altered, reconditioned, reclaimed or second-hand na. Ang pagsabi na ang produkto ay kailangan ng service o repair na sa katotohanan ay hindi naman kinakailangan, at marami pang iba. Kaya kung sa tingin mo ay hindi ayon sa standards o quality ang produkto o serbisyong na-avail mo, may remedyo ang batas para sa'yo. In fact, to further protect consumers like us, may available na proseso sa pag-file ng complaints. Maaari nating bisitahin ang Philippine Online Dispute Resolution System through this website or visit Department of Trade and Industry website for the complete matrix. For more kaalaman sa mga batas at impormasyon, follow Kabalikat para sa Maunlad na Buhay Incorporated social media pages. Tandaan, mabuti ang may alam. Ako po si Attorney Matet Mangabat, masaya dito sa K M B I.